Hello, hello, hello mga ka-wonders! Welcome back sa ating channel again. Nandito naman po tayo, ang inyong lingkod, Geo's the Wanderer, sa Alaska na po tayo.
Mga ka-wonders,
Stay back, sit back and relax.
welcome back sa ating
Medyo matagal po tayong nawala sa ating channel.
channel. Long time no see, but now here we are again.
So ngayon, nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Geo's the Wanderer.
Nandito na tayo ngayon sa Alaska.
So sana po huwag kayong magsasawang tumangkilik sa ating channel.
Ayan po, nag-ikot-ikot po tayo. Share ko muna sa inyo. At dito
At please sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo.
look, nandito po tayo sa labas.
At sa may mga comment na gustong mag-suggest, please comment down below para po mabigyan po ng aksyon ng inyong mga kahilingan.
Kaya medyo maliit lang yung ating time frame dahil po
So as usual, nandito naman po ang inyong lingkod sa Alaska ang biyahe natin.
babalik na naman sa loob.
So welcome back. Shout out sa ating mga subscribers sa buong universe. I love you all sa mga hindi pa bumitaw.
Somewhere here in Alaska.
Salamat po sa inyong patuloy na pagsusubaybay sa ating channel at please like and share, and please sa mga hindi pa nag-subscribe, sa uulitin, please subscribe na po kayo sa ating channel.
Yan guys, welcome back sa ating channel. So, nandito po tayo ngayon sa Alaska. Ayan po.
I'm working at it.
Ayan. So ito. Ayan. Balik na po tayo dito sa barko. So shoutout po sa inyo lahat. Sa ating subscribers dyan sa Pilipinas. Shoutout po sa inyo. At samahan niyo naman po ako sa ating paglilibot-libot dito sa ating chapter dito po sa, ayan po. So, welcome back again sa ating mga subscribers sa Pilipinas at sa buong mundo. Shoutout po sa inyo. Back to the ship na po tayo. Bye.